Isa na marahil ang kwento ni Moses sa pinakatampok na istorya sa Biblia at ang isa sa mga pinakanakamamangha ay ang kwento tungkol sa nooy pagkakahati ng dagat sa pamamagitan ni Moses ayon sa kalooban ng Diyos na siyang hindi naman pinaniniwalaan ng maraming mga siyentipiko. Ayon sa kanila ay kayang-kaya nilang ipaliwanag kung bakit nga daw nangyari ang himalang iyon ayon sa Biblia at ito ay sa pamamagitan ng siyensya. Paniniwalaan mo ba sila kung maririnig mo maya-maya ang mga paliwanag nila? Subalit paano naman, kaibigan, kung sabihin ko sa iyo na may isang archaeologist na nakahanap ng ebidensya na magpapatunay na totoo nga ang nangyaring himala tungkol sa pagkakahati ng dagat upang makatakas ang mga Israelita at makalaya sila mula sa pagkaalipin? Well, lahat ng yan dito lamang sa channel na ito. Ayon sa paglalarawan at kwento sa Exodus chapter 14 verses 9 hanggang 31, ang mga Israelita ay pinangunahan ni Moises palabas sa Ehipto upang palayain sila at magtungo sa lupang pangako ng Panginoong Diyos. Subalit sinundan sila ng hukbo ng Paraon ng Ehipto. Nang dumating ang mga Israelita sa Red Sea ay iniunat ni Moses ang kanyang kamay ayon sa utos ng Diyos at mula dito ay nahati ang dagat sa pamamagitan ng malakas na hangin na ipinadala ng Panginoon mula sa silangan. Buong gabing umihip ang hangin hanggang ang gitna ng dagat ay naging tuyong lupa na siyang naging dinaanan naman ng mga Israelita. Subalit hinabol sila ng mga sundalo ng Ehipto kasama ang kanilang mga mangangabayo, mga karwahe at mga kabayo. And to cut a long story short, mga kaibigan, ay nang makatawid na ang mga Israelita ay muling sinabi ng Panginoong Diyos kay Moses na itaas niyang muli ang kanyang kamay sa dagat para bumalik ang tubig at nang sa ganoon ay matabunan at malunod ang mga Ehipsyo at ng mga karwahe nila at mga mangangabayo. Ang mga Israelita naman ay tuluyan ng nakalaya mula sa pagkakaalipin at tumuloy sa lupang pangako ng Panginoon. Alam niyo, mga kaibigan, marami pa rin talaga ang mga hindi naniniwala tungkol sa mga kwento lalo na ng mga himala na nabanggit sa Biblia. Pero alam niyo ba na mayroong mga archaeologist ang nakahanap na ng mga patunay na totoo nga ang mga naging kwento doon? Mga archaeologist sa mga nagdaang taon na nagdaos ng kanilang sariling ekspedisyon at investigasyon, at ang isa nga sa pinakakilalang archaeologist sa kasaysayan ay si Ron Wyatt. Si Ron Wyatt ay sumikat noon dahil sa misyon nito na hanapan ng ebidensya ang mga kaganapan na nakasulat sa Biblia.
Siya ang nakadiskubre kung saan eksaktong naganap sa Red Sea ang pagtawid di umano ni Moses at ng mga Israelitas. Sinisid niya ang karagatan malapit sa Nuweiba Beach sa Gulf of Aqaba habang daladala ang molecular frequency generator na kanyang ginagamit upang mangalap ng mga historical objects na maaring magpatunay sa nangyaring paghahati sa Red Sea. Ang molecular frequency generator ay isang device na kayang makadetect ng mga bagay na gawa sa ginto at mga metal. Ayon sa Biblia, ang mga kalesa at kasuotang pandigma ng mga Ehipsyo ay gawa sa ginto, kaya kung totoo nga ito, ay hindi malayong makakakalap si Wyatt ng mga piraso ng kalesa at mga kalasag ng mga Ehipsyo. At magugulat ka nga kaibigan sa kanilang natagpuan dahil sandamakmak na mga sirang kalesa ang kanilang natagpuan na nakalubog sa ilalim ng dagat. Ayon kay Ron Wyatt ay kapareho ang mga material na ginamit sa mga kalesang ito sa panahon ng sinaunang mga Ehipsyo. Ang mga kalesa na natagpuan nila ay napalibutan na ng mga corals at mga lumot, ngunit ang malaking bahagi nito ay kapansin-pansin na isang ang kalesa at ang iba dito ay may mga nakakabit pang mga gulong. Bukod dito ay may nakita rin silang ilang mga buto ng mga tao at buto ng mga kabayo. Pero paano naman magkakaroon ng buto ng kabayo sa ilalim ng karagatan? Ito ang dahilan kung mas lalong naging positibo ang paniniwala ni Ron Wyatt na totoo nga ang nangyaring kababalaghan sa panahon ni Moses. Hindi pa sila nakontento sa kanilang nakita at ang mga butong ito ay kanilang ipinadala sa Stockholm University upang ipasuri. Laking gulat ng mga tao doon dahil ang butong nakita ng team ni Ron Wyatt ay pagmamay-ari di umano ng isang lalaki na mahigit 3,000 years old na. Isa na namang puntos ito para kina Wyatt upang ipakita na totoo talaga ang kaganapan sa Exodo. Subalit karamihan sa mga hindi mananampalataya ay itinuturing ang mga himala na binanggit sa Biblia bilang mito o alamat lamang. Kaya naman naniniwala ang mga siyentipiko na hindi totoo ang mga ito, kagaya na lang ng paghati ni Moses sa dagat, at kaya daw nila itong patunayan. Ayon sa kanila ay ang tuyong lupa na nabanggit sa Exodus ay maaring nilikha ng iba't ibang kombinasyon ng hangin at alon. Ayon sa mga mananaliksik mula sa National Center for Atmospheric Research at University of Colorado sa Boulder ay maaring kaya nahati ang dagat at naging tuyong lupa ay dahil sa napakalakas na east wind na umihip ng buong magdamag na siyang dahilan kung bakit umatras ang tubig pabalik sa isang baybaying lawa sa hilagang Ehipto.
Sa huli ay nagkaroon sila ng konklusyon na ito ay buhat lang sa matagal na pag-ihip ng hangin na may lakas at bilis na 63 miles per hour na umiihip mula sa silangan sa isang lawa sa kahabaan ng Mediterranean malapit sa modernong lungsod ng Port Said na siyang maaaring tumangay sa tubig pabalik sa kanlurang baybay na siyang naglantad ng malawak at patag na lupain na siyang kanilang tinawiran. Dahil dito, ang mga putik at lupa na lumantad na siyang bumuo ng isang tulay na tinawiran ni na Moses ay naiulat na maaaring natuyo sa loob ng 4 na oras. Sapat ito para makatawid ang mga Israelita sa kabilang dulo ng dagat. Ang mabilis na pag-urong at pagsulong ng Red Sea ay iniugnay nila sa isang tsunami sa mga naunang pananaliksik. Ayon sa kanila ay dahil maraming tao noong unang panahon ang walang kaalaman o ang pangunahing pag-unawa sa agham o siyensya ay inilarawan na lamang nila ang anumang kakaibang pangyayari bilang isang himala.